Good morning, guys. Manguha tayo ng gulay natin. At itatanim ko rin yung kangkong, guys. Yan, ang putla ko. Tingnan nyo. Wala yung lipstick. Para makita nyo kung bakit gusto ko ng talbos ng kamote, guys. Kasi maputla ako. At himatayin nga. Himatayin. Buti nga ngayon din ako nahihimatay, guys. Salamat sa Lord. Salamat, Mama Mary. Salamat, Lord. Ayan, walang lipstick, walang pulbos. Kukuha lang tayo ng talbos. Gamit ko yung tripod kapag nag-e-edit. Saan ba ito? Ayan. Tabi ng ano lang ito, guys, tabi ng kalsada. Tinaniman ko. Pinabunlayan ko kay Ninong. Ito yung ano, guys, oh. <laughs> Yung pinagkuhaan ko sa isang tali ng kangkong. Nilagyan ko ng lastiko at ilulubog ko lang siya dito.
Ayan na guys, nakakuha na ako ng gulay. <laughs> Ang putla, oh, tingnan mo nga, ang putla, di ba? Pero kahapon nagkangkong ako guys. Pinakuluan ko, tapos nilagyan ko lang ng toyo, tapos suka. Yun. Ang sarap ng tulog ko guys. <laughs> Ngayon tanghali na ako nagising. Mister ko na nagluto. <laughs> Kaya gusto ko may gulay guys, kasi parang ano, ang sarap matulog talaga. Hindi na ako ginising ng mister ko para magluto. Siya na nagluto. Mayroon naman na siyang nilutong chicken. Inihaw na naman niya yung gaya nung <laughs> isang araw. Tapos ito, sasabawan ko lang ito. Kung may nabili na siyang luya, lalagyan ko, tas sibuyas, kamatis, ganun. Ay pero di na muna yata ako magkakamatis guys, kasi nga gakarat ang tilao ko, murag katul-katul. Dahil yun sa allergy guys, mula nung nag-menopause ako, yan na ang ano, yan na ang ano sa akin, nag-allergy. Pero nag-almusal ng nilagang itlog. <laughs> Ayan guys, yung kangkong, inilubog ko lang <laughs> siyang ganyan. Kung mabuhay siya, thank you Lord. Oh, ang pangit nung unang kangkong na naitanim ko guys. Tanggalan nga natin ng mga talbos. Oh, tabi-tabi lang din yan. Ang pangit. Ayun, may talbos pa pala. Hindi ko na ano. Kuhaan natin para ano guys, dumami siya. Mas gusto ng talbos guys ng ano, na puputulan siya ng talbos kasi lalo siyang dadami. At pag ito nga may mga, ayan, matigas itong damo na ito oh. Kaya pinapabunlayan ko ito kay Ninong pagka may nakabayad sa nanay. <laughs> Magpapabunlay na naman ako. Ayun si Mocha at si Hansel oh. Sunod-sunod sa akin oh. Kumuha rin ako ng konting malunggay. Ayan guys. Oh, yung kangkong oh, putulan natin. Kasi ang pangit ng tubo niya, madamo. Hindi ko na aasikaso itong mga, pabunlayan ko na po ito kay ano, Ninong.
Pagka nagka-time siya. Yan na guys. Ayan pa. Kuhaan pa natin. Ako lang naman ang nagkakain ng talbos kamote guys. Yung mister ko, hihigop lang yan ng sabaw. Yung anak ko minsan, ganun din. Yung sabaw niyan, tinitira ko at iniinom niya sa gabi. Thank you for watching guys. Ito na muna upload ko. Oh, gusto ko rin maarawan guys. Kaya libot-libot muna tayo dito sa labas. Ang putla. Mag-walking-walking muna tayo dito sa labas. Dito muna natin. <laughs> Para hindi kunin ni Whitey. Mag-walking muna tayo. Yan, samahan niyo ako guys. Walking tayo doon. Pwede din dito. Oh. Diyan. Maraming pwede i-walk, mag-walking dito. Diyan. Shh! Bunjo. Dito tayo sa may ano, may kasagingan guys. Papunta doon. Oh. Dito yung garden nila Ma'am Inday. Yung bibili sana ako ng balanghoy. Ayaw niya ako pa bayarin. Kasi kumuha lang yung pamangkin niya ng lulutuin. Siguro pang merienda. Naipit yung tiyan ko kasi busog ako <laughs> guys. Ang tagal ko sa ano. Ang tagal kong kumain. <laughs> Balanghoy na yung ginataan. Tas nilagang itlog. Yan, ang daming malunggay. Dati dito ako bumibili ng malunggay guys. Oo. Panoorin nyo guys. Ang ganda ng garden nila Ma'am Inday. Pinapag-garden lang daw sila dyan. Yan. Paaraw lang tayo. Ayun. Ang daming saging. Kaya doon yung binibilhan ko ng saging, dinadala niya dyan. Na timing no isang araw. Kabibili lang din ng mister ko sa palengke. Dalawang sipi. Di ako nakabili sa kanya. Minsan kay Ate Remy. Kay Ate Remy ako bumibili ng saging. Ayan. Masarap yung araw guys. Masarap sa ano. Sa katawan. Oh. Paaraw muna tayo. Hoy! Shh! Bunjo! Shh! Si Bunjo sa si Bobby. Ay, may kambing na. May kambing pala dito. Oh. Paaraw tayo guys. Maaga pa naman. Mananahi na ako nung ano kay Lai. Maika, Laika. Ambot na lamang. Ito na. 9:33. Sadyang hindi ako nag-lipstick guys para makapahinga ang lips natin sa ano, lipstick.
Sarap magpa-araw. Balik-balik muna tayo dito. Pagka may sasakyan, <laughs> dalagan ta kay. Oh, oh. Gusto ko rin din ng ano guys, umuulan. Para hindi na ako magdidilig ng kalsada. Ang lakad tayo dito. Sa may gilid ng bahay. Naka-music lang yung TV. <laughs> Hindi ko lang in-off. Doon. Diyan yung ano guys, yung sa may tulay. Bagong gawang tulay. Lakad-lakad lang tayo. <laughs> Ayun, ang daming ano. Yan ang hanap buhay nila dito guys, yung nagkukuha ng ano. <laughs> Ayan oh. <laughs> Mga silingan. <laughs> Mga silingan guys, oh. <laughs> Alam nilang nagba-vlog ako. Shout out sa mga silingan. Naghahakot sila ng buhangin. Ayan oh, sila din. Naghahakot din yan ng buhangin. <laughs> Hello sa mga guys. Ganyan ang sasakyan nila, chariot. Ayan. Samahan niyo ako magpa-araw. Lagi na lang tayo sa loob ng bahay. Kahit 10 minutes lang tayo magpa-araw, okay na guys. Masarap sa ano, sa katawan guys yung araw. Pag feeling mo na ano, mahina ang katawan mo, magpa-araw ka. Ako eh, ang sarap ng tulog ko eh. <laughs> Kaya magpa-araw muna tayo. Na ilang buwan na tayong lagi na lang nakaupo ng makina. Diyos ko. No isang araw yun, nag-walking din ako. Ay, punta tayo doon. May asong malinggit. May asong malinggit guys. Lakad-lakad pag may time. Lakad-lakad pag may time. Asan na yung asong malinggit? Wala, ayun. Ayun. Dito pala yan sa kapitbahay. Naririnig ko yung aso. Oh. O, di ba nakapagpa-araw na tayo? 5 minutes na. O, 5 minutes na.
Thank you, Lord. Di ako magdidilig ng kalsada. Ilang minutes na ito? 12. 12 na. Ayan na, oh. Dadaan na sila. <laughs> Oh. Binuangan. Hello God, hello guys. Mag-hello din sila sa ano, sa vlog. Ay, gusto ko lang itong ano, basa ang kalsada. Naglakad-lakad. Ang mga aso, oh. <laughs> Ang mga aso, oh, see. Parang malapit na mahinog yung ano, kapayas. Ayan, magulang na ang kapayas. Baka makaani tayo niyan. Ayan. Okay na, guys. Ilang minuto na tayo nagpa-araw? 5 minutes na mahigit. Gustuin nating ano, 10 minutes. <laughs> Yung kay Laika, una pa yun sa ano, una pa yun sila sa mga estudyante sa CIT, guys. Sunod kay Ma'am Teresa. Eh, buti nga, yung unang tela lang, unang set lang ang pinabili ni Len. Kaya yung second set, nung isang araw niya lang pinabili. Pero sinukatan ko na siya nun. Kaya yun na muna ang isisingit natin. Tapos, ang sunod na naman, yung isang maestra na naman na taga San Jose. Yun na naman ang next natin. Ano lang, pasunod lang ang ating ano. May ano, may kapitbahay, sorry kay Ma'am Ruth, saka yung diyan. Amiga ni Ate Remy, tinanggihan ko talaga, guys, kasi nga yung tinatahi ko, gagamitin din ni Nelchi pagka kinabukasan. Eras din yung ipapatahi ni Ma'am Ruth, kaya yun, natanggihan ko. Mocha! Ayun si Mocha. Mocha, hello sa mga guys. Yan si Whitey, si Boogie. Oh, hala! Kayo pala ang nagkakalot diha. Kaya pala. Dito pala sila nagliligad sa ano, yuta. Nagpapalamig sila, guys. Ay, Bunjo, oh. Ay, si Bunjo, oh. Oh, tala na. Sulod na ta. Kay gipaningot na. Gipaningot na.
Gawas na ang singot. Thank you sa panonood, guys. God bless. Good morning, good morning.